Super sexy niya.
Ay!
Pan? Ikaw ba yun, Monay?
Ano ikaw ba yun?
Monay, ikaw ba yan, Monay?
Bakit ko pinili? Kasi,
Wag naman ano, yung ugali.
Nga!
Sabi mo yung ugali.
Nga!
okay na yun.
Para mag-isip kami.
Oo nga!
Ano pa ba?
Describe!
Ugali. Katulad ng ugali ko. <laughs>
Sarili niya yung nabunot niya ako.
Masungit?
Tapos, pinili ko yung gift na to kasi alam ko gusto niya yung mga ganito eh.
Sarili niya yung nabunot.
Tapos na isang time sabi niya, wow, gumanon siya. Oh. Bigay na.
Sexy daw oh.
Parang titignan ng bata. Fetus pala ako. Yung nabunot ko, ano ba?
Magulo ah.
Babae?
Malamang.
Siyempre.
Malamang!
Malamang, mga babae tayo.
Oo. Oo, tapos kaibigan natin.
Malamang. Leche, saksakin ko to eh.
Normal ka. Alam mo, ikaw tapos quiet type siya.
Ha?
Dati, akala ko quiet type siya dati.
Ano type?
Quiet type!
Ah, akala ko type. Parang type.
Tapos ano?
Sibling ako yan.
Sabog na.
Ako na yata yun ah.
Kailan ka pa naging quiet?
Kaya nga.
Tapos, pinili ko itong regalo na to kasi mahilig siya sa anime.
Alam mo, alam ko na.
Sinabi namin
Alam ko na.
Marami ko na. Wait lang.
Ah!
Kinikilig
Alam mo yun ah.
Nagkakakiligan na ito.
Nahiya ako. Dito ko nilagay ah. Yung napili ko. Ay, videoan mo naman ako.
Akin na, akin na, akin na.
May ganun po. Yung YouTube mo pa ata yun, hayop ka.
Pipindutin ko lang. Wait lang, wait lang.
Napili ko, ano siya, ay nabunot.
Hindi siya napili, nabunot.
Makulit, tapos mahilig sa sweets.
Naku. Kaya?
Tapos, akala ko ano, may Chinese blood.
Wait.
Uy, ako ba yan?
Ayun, kaya ito yung pinili ko kasi mahilig siya sa may, basta mahilig siya sa may ano, yun.
Ano yun, mahaba, malaki, mataba?
Uy, ano? Marami, ano?
Eh, sana magustuhan niya.
Yee! May drama, may drama.
Oo nga.
Bigay mo na.
Yee!
Kiss, kiss.
Parang umikot lang.
Oo nga, oh. Stop, nag-stop okay, so
Oh. Parang umikot
O, Sophie, ikaw
okay na.
lang, no?
naman.
Saka sana magamit niya. Yun.
Magagamit.
Wish ko lang. Ikaw na.
Mamaya, mamaya na palang Pasko.
Yan, si Sophie na. Sino man
Yung nabunot ko, mahilig siyang mag-picture kahit pati ilaw pinipicturean niya. Tapos mapagbiro.
Sana yung mahirap na clue.
Ang hirap! Ang sakit sa ulo, Sophie. Pwede bang clue?
Mapagbiro. Tapos,
Pwede Hindi ko kilala eh.
clue? Hindi ko kilala eh.
Natawa ako na pati ilaw.
Thank you. Ibigay ka ba namin?
Lahat kaya pinapicturean niya tayo.
Kahit yung ano ko lang na lang pati lang.
Ano ba?
Ikaw.
Ako na ba?
Oo, malamang.
<clears throat> Yung nabunot ko. Kasi hindi ko alam paano ko siya naging close eh. Kasi, alam mo yun, ayoko nang masungit at first glance.
Ang kapal.
Ang snob niya.
Yun.
Talagang hindi namamansin, ganun.
Snobby. Ay, sorry.
Hindi, hindi na siya.
Ang bastos ko nga. Snobby.
Tapos, kaya
Walang iya ka.
Parang kilala ko na.
ito yung naisip ko na ibigay sa kanya kasi December, January, malamig. Sana magagamit niya.
Yay!
Hulaan niya kung sino.
Alam ko na.
Alam na namin. Grabe. Hinulaan ko pa. Ay, wala naman yung kay Cha eh.
Oo nga, wala yung akin.
Ba yan, Charis? Pinipicture kita na sa paper bag ang picture ko.
Ikaw na.
Ay, ako nga pala.
Ano naman
Ay, ganito, kaya ito binigay. Tsaka sabi ko, may clue silang binigay sa akin na mahilig din siya sa ganito. Kaya nagkakasundo, tsaka alam ko to.
Yeah. Alam ko yan.
Alam mo na rin to. Nagulat siya. Ay, nagulat siya. Nagulat siya. Ay, wait. Ay, sa akin.
Bigat.
Alam ko na kasi nakabunot sa akin.
Parang feeling ko gift ko to.
Pwede buksan?
Buksan mo na.
Oo, alam mo na kung sino.
Wait lang. Sa isa pwede, sakit sa ulo eh.
Hindi na si Beck. Sige, nagulat ako sabi na, pati ilaw yun.
Oo nga eh. Baka naman pati panty ng nanay mo. Sige, be. Sige, saktan mo na ulo yan.
Uy, useful naman yung paper bag ko.
Yeah! Alam ko yung sasabihin dito. Huwag